Good morning guys, meron na naman tayong talong atong harvestin. Meron na munga na naman. Yung pinutol ko yung mga sanga kasi matanda na. O, nagsanga naman siya manibago. Ano? Ito medyo magulang na, pero pwede pa to. Ito pa oh. Ah, dako ana oh. Ito pa dito sa itong walang tigil tong bunga oh, meron na naman. Ito, pwede na to. Pag tumanda na yung sanga, oh, ito, ito, oh. Pinutol ko. Kaya bang magbago na naman siya ng sanga. May mga bulaklak pa. Eh, bago na naman oh. May bulaklak. Ito, ito. Tapos tanggalan natin yung mga lumang dahon. Tulad nito. Oh, ano eh. Ano to eh. Tanggalan siya ng mga lumang dahon. Para doon siya mag-focus ano ng taba niya. Uh, harvestin natin ito ngayon. Yan. Kunin natin ito. Tatlo. Ito pang apat. <laughs> Maliit. Maliit pa. Kaya pag may ano kayo matanda na na ano na talong, putulan nyo lang. Huwag yung puno, pinakapuno. Ayan o, mga pinutulan ko lang yan o. Pinutol ko. Ayan, nagsanga siya na panibago. O, nagbago siya, o, tumaba. Taba ulit o, di ba? May mga ano na, mga bulaklak na. Ayan lang o. Ayan sa bulaklak. O, tumaba siya. Ano lang. Ano, pinuputol ko lang yung mga matanda na niya, mga sanga. Ayan, nagbago. Meron naman bunga. Maka ano na tayo, gulay na.